Matapos magsilbi bilang interim coach ng Gilas Pilipinas, inanunsyo ng Samahang Basketbol ng Pilipinas na si Tim Cone ang tatayo bilang opisyal na coach ng National Basketball Team. Bukod pa riyan, inilabas na rin ng S B P ang kompletong listahan ng mga manlalarong bubuo sa koponan. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Matapos pangunahan ng Gilas Pilipinas sa Hangzhou Asian Games, kung saan napanalunan ng men's national basketball team ang gintong medalya sa unang pagkakataon sa loob ng animnapu't isang taon. Magbabalik si Tim Cone bilang head coach ng pambansang koponan. Ito ang inanunsyo ng Samahang Basketbol ng Pilipinas sa nalalapit na pagsisimula ng FIBA Olympic Qualifying Tournament. Sa Philippine Sports Writers Association Awards Night nitong Lunes ng gabi, kinumpirma ng Barangay Ginebra San Miguel head coach na malugod niyang tinatanggap ang responsibilidad na kalakip ng bago niyang posisyon.
Obviously, I'm, I'm, I'm incredibly honored to, uh, to be the, the, the holder of this position. I mean, uh, it's such a sacred position, I think, being the national team coach. And uh, we've tried to develop a, a system in which uh, you know, we can satisfy all the stakeholders and, and uh, keep everybody trying to move in one direction.
Kasabay nito, inilabas na rin ng S B P ang listahan ng mga manlalarong bubuo sa koponan ni Coach Tim. Yan ang P B A veterans na sina Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, C J Perez, Jamie Malonzo at June Mar Fajardo. Kasama rin ng B-League stars na sina Dwight Ramos, A J Edu, Carl Tamayo at Kai Sotto, pati ang reigning U A A P M V P na si Kevin Quiambao. Si Justin Brownlee ang tatayong naturalized player ng grupo, pero sa ngayon, nag-aabang pa ng desisyon ng S B P kung mabibigyan siya ng pagkakataong maglaro sa Olympic qualifiers. Binigyang diin ni Cone na ito ang grupong sasabak sa bawat kompetisyong lalahukan ng national team nang sa gayon ay unti-unti silang makabuo ng chemistry.
This team is gonna stay together through every window. If we play Southeast Asian Games, we expect to play this team in Southeast Asian Games. And when we play Asian Games, we play World Cup qualifiers, we play FIBA Cup, FIBA Cup qualifiers. As, as we're saying, we want to keep this team intact because every time we play, we either will grow from either the success or the failure that we had.
Aminado naman si Fajardo na excited siyang muling maglaro para sa Gilas, pero hirit niya, nakafocus muna siya sa ngayon sa paparating na P B A Finals.
Excited ako um, sa magiging ano, um, sa Gilas, pero um, hindi muna yun yung focus ngayon. Uh, so, after na ng ano.
Unang assignment ni Cone bilang opisyal na head coach ng Gilas Pilipinas ang first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers na idaraos mula February twenty-two hanggang twenty-five. Rafael Bandayrel para sa Bayan.